Sa nakaraang kwento natin ay nagtapos tayo kung saan sinabi ng ating bida ang kanyang moto sa buhay, at sa pagpapatuloy. Namangha naman si Songhua sa kanya at tinanong niya kung ano ang rank ng overall combat ability ni Jinsung. Tiwalang-tiwala naman na sumagot ang ating bida na F-rank. Hindi naman makapaniwala si Songhua sa kanya at sinabihan niya si Jinsung na nagsisinungaling lang. Sinabi naman ni Jinsung na ang kanyang ranggo ng Edeya ay F din. Tinawag niya ang kanyang sarili na the F-rank double champion. Tugon naman ni Songhua na tinutukso lang siya ng ating bida. Sagot naman ni Jinsung na totoo yan, at bakit naman siya magsisinungaling. Tinitigan ni Songhua si Jinsung na tinapon ang kanyang lata ng inumin ngunit sa isip-isip niya na parang mas kakaiba dahil sa pinapakita ng ating bida na parang maingat siya kung titingnan. Tinanong naman siya ni Jinsung na kung ano ang gusto nilang pag-usapan sabay tapon sa kanyang ininom sa basurahan. At ito'y pumasok sa basurahan na mangha naman si Songhua at tinanong niya si Jinsung kung paano niya nagawa iyon. Nagulat naman ang ating bida dahil di niya inaasahan ang reaksyon ni Songhua. Sinabi ni Jinsung na hinagis niya lang naman ang lata. Subalit manghang-mangha talaga si Songhua sa kanyang nakita. Sinubukan niya rin na itapon ang kanyang lata at chainer naman siya ni Jinsung na kaya niya yan. Ngunit pagtapon niya ng lata ay napakalayo sa basurahan at sinabi niya na mahirap pala. Sinabi ni Jinsung na wala ring maayos na reflex si Songhua. Pinulot ni Songhua ang lata na kanyang itinapon at sinabi niya kay Jinsung na mahina siya kaya pinalitan niya ang kanyang landas sa pagiging first aid. Tinanong niya si Jinsung na kung rank F siya, paano siya makaka-survive sa combat class. Sagot naman ni Jinsung na binuhat lang siya ni Seon at swerte sabay tawa. Linapitan ni Jinsung si Songhua at tinanong kung ano ang kanyang ideya. Hindi naman nagpatumpik-tumpik pa si Songhua at agad niyang pinalabas ang kanyang ideya. Ang kanyang ideya ay ang kanyang kamay ay nagiging patalim. Pareho namang C ang kanyang ideya at combat ability rank. Pinuri naman siya ng ating bida dahil sa kanyang ideya, sabi niya na maraming oportunidad para mas mapalakas pa ang kanyang ideya. Tugon naman ni Songhua na marami na ang nagsasabi sa kanya ng ganyan, ngunit hanggang ngayon ay wala pa ring improvement. Tinanong naman siya ni Jinsung na kaya curious siya kay Jinsung kung paano nakasurvive si Jinsung sa combat class kasi gusto niyang lumipat sa combat class. Sagot ni Songhua na oo, napaisip si Jinsung at sinabi niya na mas maganda ang first aid dahil makakasagip ka ng tao. Dagdag pa niya na mas maganda ng 1,000 beses ang first aid kumpara sa pang-combat lamang na ideya. Dahil sa sinabi ni Jinsung ay parang naliwanagan naman si Songhua at tinanong niya si Jinsung kung totoo ba ang kanyang sinabi. Kagat labi naman na tugon ni Jinsung na oo naman. At tinapik ni Jinsung ang balikat ni Songhua at sinabi na mas magkaroon ng tiwala sa sarili at mas maging maingat. Sa isip-isip naman ng ating bida ay naiinggit siya kay Songhua dahil mas nanaisin niya na ang kanyang ideya ay makakasagip ng maraming tao.
Inaya naman ni Jinsung si Sunghwa na bumalik na sila. Lumipat ang eksena sa mga guro, sinabi ng gurong si Yang Ho na humihingi siya ng tawad dahil nahuli siya. Tugon naman ng isa na okay lang dahil nauna na ang mga estudyante. Tinanong niya ang gurong si Yang Ho na kung sisimulan na ba nilang markahan ang mga estudyante. Nagtaka naman si Yang Ho dahil wala pa naman silang nakikita para magmarka na. Tugon naman ng isa na okay lang at markahan na lang ang mga estudyante na karaniwang mahusay na. Dagdag pa niya na wala naman silang gagawin sa bangko. At ang training nila ay parang pagmumodel lang. Sumang-ayon naman ang gurong si Yang Ho. Pinuri naman nila si Yang Ho dahil pumayag siya. Minarkahan na ni Yang Ho ang mga estudyante at gaya nga ng inaasahan ay F pa rin ang ating bida. Pagtapos nilang markahan ang mga ito ay napagdesisyonan nilang magkape muna. Bumalik ang eksena sa bangko. At dito makikita natin ang dalawang estudyante na nagbabantay sa pinto ng bangko. Nagrereklamo ang lalaki dahil nakakapagod ang magbantay ng unahang pinto ng bangko ng nakatayo. Dagdag pa ng babae na sa bagay ay wala namang mangyayari na masama. Dito ay inaya niya na magbato-bato-pik sila at ang matatalo ay bibili ng maiinom. Sumang-ayon naman ang babae. Nagsimula na sila sa bato-bato-pik, ngunit may napansin ang nakapulang buhok na may paparating. Tiningnan nila ang mga paparating na mga tao at namangha pa ang isa dahil maganda ang kanilang kasuotan. Inakala pa ng isa na isa itong group cosplay. Tinanong naman ni Giyong na kung anong klaseng outfit ba ang mga yan. Tumakbo naman agad ang lalaking bantay ng bangko at sinigawan niya ang mga estudyante na nasa harapan ng pinto na umalis sila. Nagtaka naman ang dalawang estudyante dahil dun. Nang walang ano-ano'y sinangga ng lalaking bantay ang isang atake ng kanyang ideya na tonfa na tumitigas habang nakakatanggap ng pag-atake. Habang pinipigilan niya ang malaking espada ng lalaki gamit ang kanyang tonfa ay sinigawan niya ang mga estudyante na tumakbo sila patungo sa likuran. Namutla naman ang ibang estudyante sa kanilang nakita. Umilo naman ang mata ng kanilang kalaban at sinabi niya sa sumasalag ng kanyang espada na baliwala lang ang kanyang paghihirap. Habang ang lalaking bantay naman ay unti-unting nababasag ang kanyang ideya na tonfa at sumigaw siyang muli na tumakbo na. At tuluyan na ngang bumaon ang espada ng kalaban sa lalaking bantay at nakita naman yon ng mga estudyante, namutla sila sa kanilang nakitang dugo. At dito tumayo naman ang lalaki at tinawag niya na kasamahan ang mga South Korean. Sinabi niya sa mga nasa loob ng bangko makikiraan lang siya sandali. Sumigaw naman ang dalawang bantay ng bangko na kung sino sila. Sinabi naman ng kalaban na may malaking espada na mukhang mas malakas ang dalawa kaysa sa pinatay niya kanina. Dagdag pa niya na gusto niya na mas gawing mas masaya ang kanilang laban. Hindi naman naintindihan ng mga bantay ang sinasabi ng kalaban, at tinanong nila na kung spy sila na galing sa North Korea. Sagot naman ng kalaban na nandito siya para magpanggap bilang isang pulubi.
Dagdag pa niya na kung hindi nila gusto maputulan ng ulo ay punuin nila ang bag na ito sabay tapon ng bag sa sahig. Nagalit naman ang bantay at pinapwesto niya ang kanyang mga kasamahan. Sinabi naman ng lalaki na hindi ba nila marinig ang sinabi niya na punuin ang kanyang bag na itinapon. Dagdag pa niya na kumilos na sila habang tinuturing pa niya na kasamahan sila. Sumigaw naman ang bantay na pinapatahimik niya ang magnanakaw na bastardo. Hindi naman nagustuhan ng kalaban nila ang sinabi ng bantay at dito itinaas niya ang kanyang malaking espada. Iniisip naman ng mga bantay na hindi nila kakayanin ang isang yan dahil ang kanyang enerhiya ay nalagpasan na ang tinataglay ng karaniwan na class. Nakita naman yon ni Seon. Dito inutusan ng isang bantay ang kanyang kasamahan na salagin ang kanyang malaking espada at palibutan siya. Dagdag pa niya na kailangan nilang pigilan ang mga ito dahil may mga estudyante sa likod nila. Kung hindi nila mapipigilan ang mga kalaban ay mamamatay lang sila ng walang kabuluhan. Dahil nakita ni Seon na papaatake na ang kalaban na may malaking espada ay dali-dali siyang sumigaw na umatras sila. At umatake na ang kalaban. Natulala naman si Seon sa kanyang nakita dahil sa isang atake lang ng kalaban ay napatumba niya ang isang B-rank na depensa. Pagtapos ng atake ng kalaban na may malaking espada ay sinabi niya na ito lang ba ang kaya nila, dagdag pa niya na masyado silang nahuhumaling sa kapayapaan. Sinabi pa niya na problema ito dahil pinabantay nila ang mga walang kwentang gwardiya. Habang tinititigan ni Seon ang kalaban na may malaking espada ay sa isip-isip niya na ang taong ito ay mukhang A-rank ang kanyang overall combat ability. Sumigaw naman agad si Seon na ang lahat ay magsama-sama at pumunta sa likod. Sumang-ayon naman ang mga estudyante at nagsitakbuhan sila. Nakita naman ng kalaban nila na tumatakbo ang mga estudyante at tinanong pa niya ito na kung gusto ba nila maging bankers. Habang si Seon naman ay sinabihan niya ang bawat estudyante na ilabas ang kanilang mga ideya at sinabihan niya rin ang mga leader ng bawat squad na sila na mismo mag-command sa sarili nilang mga squad members. Pinapanood naman sila ng lalaking may malaking espada at tinanong niya ang mga estudyante na kung pwede ba siyang kumuha ng pera. Habang ang may pulang buhok na estudyante ay takot na takot kung bakit nangyayari ito. Pinalakas naman ni Seon ang loob ng kanyang mga kasamahan at sinabi niya na magpakatatag kayo hanggang sa dumating ang mga pulis o makita sila ng mga guro nila. Hindi naman alam ni Seon ang kanyang gagawin dahil hindi rin siya sigurado na makakaya niya mag-isa ang lalaking may malaking espada. Tiningnan niya ang mga kasamahan ng kanyang kalaban at naramdaman niya na parang malalakas din sila. Sabi naman ng lalaking may malaking espada na gusto lang nilang makipagtulungan dahil ang kanilang mga bulsa ay wala ng mga laman. Tinanong niya pa na ganito ba kalamig ang pakikitungo ng mga South Korean sa kanilang mga customers. Tinanong niya si Seon kung ano ang pangalan niya dahil mukha itong matapang. Nagpakilala naman si Seon sa kanila. Tinanong niya si Seon na sagutin niya ang tanong niya dahil mukha namang matapang si Seon.
Tanong niya na ano ang kanyang gagawin para makakuha ng pera sa mga banker. Sa isip-isip naman ni Seon na kailangan niyang libangin sila kahit na sandali lang. Sinabihan sila ni Seon na parang hindi naman sila mga spy dahil sa kanilang suot na outfit. Tinanong ni Seon na kung sila ang taga North Korea na mga nakatakas na grupo. Dagdag pa niya ng patanong na hindi pera ang kanilang dahilan. Ngumiti naman ang lalaki at sinabi kay Seon na palagi niyang sinasabi ang spy at paniniktik. Nagdesisyon siya na magpakilala muna sila kung sino sila. Nagulat naman si Seon dahil willing silang ibunyag ang kanilang pagkakilanlan. Sinabi ng lalaki na may peklat sa mukha na hindi niya alam kung narinig na ni Seon ang tungkol sa kanila na sila ang Great Pestilence Syndicate. Nagulat naman si Seon at tinawag silang peste. Ang Great Pestilence Syndicate ay hindi kilala kung saan nanggaling at ang kanilang kasuotan. Hindi nila alam kung anong lahi ang mga ito at kanilang mga ranggo at katayuan. Sila ay isang terorista na laban sa sangkatauhan sa lahat ng mundo. Kahit saan man sila magpunta ang kanilang madadaanan ay walang ni isang matitirang buhay. Sila ay malulupit na grupo. Tinatawag silang peste. Pagkarinig ng mga estudyante ng Sojong High ay natakot sila dahil sa narinig nila na peste. Sinipa naman ng lalaking may peklat sa mukha ang bag at sinabi niya na sila ang Great Pestilence Syndicate, ngunit tinatawag sila ng mga estudyante na peste. Dagdag pa niya na kung naiintindihan ng mga estudyante ay ibigay na lang sa kanya ang pera. Natulala naman ang may pulang buhok at wala siyang bukang bibig kundi ang peste. Nataranta naman ang babae dahil nasa harapan nila ang sinipang bag ng lalaki, at sinabi niya na lalagyan na lang nila ng pera at ibigay na lang lahat sa kanila. Nagulat naman ang isang estudyante dahil umilo si Seon. Nakita naman ng lalaking may peklat sa mukha at namangha ito dahil nagulat siya. Pinalabas ni Seon ang kanyang ideya na White Jade Goblin. Pinakalma ni Seon ang lahat ng kanyang mga kasamang estudyante. Sinabi ni Seon sa kanila na hindi nagsabi ang mga kalaban na pagtapos ibigay sa kanila ang pera ay hindi sila sasaktan. Namangha ang lalaki dahil nakilala niya ang sungay at ang buhok ni Seon. Tugon naman ni Seon na mabuti dahil alam ng lalaking ito ang tungkol sa pamilya ni Seon at hindi na niya kailangan magpakilala pa. Pinagpapawisan naman si Seon habang iniisip na kung sasali ang mga kasama ng lalaking may malaki na espada ay wala siyang pag-asa. Napagdesisyonan ni Seon na kailangan niyang kumbinsihin ang lalaking may malaking espada na makipagduelo dahil mukha naman siya ang leader. Tumatawa naman ang lalaki at sinabi niya kay Seon na matalino ang isang ito. Dagdag pa niya na akala ni Seon ay mahuhulog siya sa patibong niya. Nagtatago naman ang mga kaklase ni Seon. At tinanong ni Seon sa lalaki na hindi naman nila aatakihin si Seon nang sabay sila dahil mag-isa lang siya. Tumatawa naman ang lalaki at sabi niya na gusto niya ang tapang ni Seon dahil nagmula ito sa pamilyang Kim na Goblin ay inaasahan niya na ang tapang ni Seon. Dagdag pa niya na dahil nanggaling si Seon sa pamilyang Goblin ay may pagkabaliw itong si Seon.
Sinabi ni Seyon na puro salita ang lalaki at tinanong niya kung lalabanan ba niya si Seyon o hindi at tinawag siya ni Seyon na terorista. Nakyutan naman ang lalaki sa sinabi ni Seyon. Nilapag niya ang kanyang sandata at nagdesisyon siya na labanan si Seyon. Pinapalapit ng lalaking may peklat sa mukha si Seyon habang tinuturo niya gamit ang kanyang malaking espada. Sinabi naman ni Seyon na pinapauna siyang umatake at tiwala sa sarili ang lalaking may peklat sa mukha. Nagpasalamat naman si Seyon dahil gumana ang kanyang panunuya sa lalaki. Tinitigan niya ang mga kasama ng leader ng sindikato at sabi niya sa isip-isip niya na hindi niya sisirain ang kanyang salita sa harap ng kanyang mga tauhan. Kapag natalo niya ang leader nila ay makakaligtas siya. Sa puntong huhugot na sana ng espada si Seyon ay wala siyang makapa, naalala niya na iniwan niya sa kanyang pinagpahingahan kanina para kumuha sana ng maiinom. Maya-maya pa ay sinugod na siya ng kanyang kalaban. At nang umatake na ang kalaban ay sinabi niya na kung hindi aatake si Seyon ay siya na lang ang aatake. Naiwasan naman ni Seyon ang atake ng kanyang kalaban at tinamaan ang pader at nag-iba ito. Naisip ni Seyon na kung natamaan siya ay katapusan niya na. Nagpasalamat naman siya sa ataking yun dahil may magagamit siya na pwede niyang gawing sandata, ngunit napansin naman agad ng lalaki at agad niyang inatake ang pader sabay sabi na nagulat siya sa isang sorpresang atake. Tinanong niya si Seyon na kung ano ang nangyari sa kanyang pinakitang tapang kanina. Umiwas naman si Seyon sa pag-atake ng kanyang kalaban. Tinanong naman siya ng lalaki na kung goblin na kaluluwa ba ang taglay ni Seyon at hindi ang lumilipad na squirrel. Sa bawat pag-atake ng lalaki at nagawa naman na iwasan ni Seyon ang mga ito. Nakita naman ng mga estudyante si Seyon na nilalabanan ng lalaking magaling gumamit ng espada na malaki at napabilib sila at namangha dahil sa ginagawa ni Seyon. Chinier ng mga estudyante si Seyon habang sila ay nakatago. Nakita naman yun ng ating bida na naglalaban si Seyon at ang lalaking may malaking espada. Sa isip-isip ng ating bida ay hindi ito ang oras para mag-cheer, tinanong niya ang kanyang sarili kung ano ang kanyang gagawin. Sinabi naman ni Songhua kay Jinsung na kaya pala sikat si Seyon dahil may rason. Dagdag pa niya na sinasabayan niya ang boss ng peste. Sinabihan naman ni Jinsung si Songhua na ang sitwasyon na ito ay pasama ng pasama. Dagdag pa niya na kailangan nilang tumakbo ng napakabilis at magtago sa oras na ito. Tinanong naman siya ni Songhua kung saan sila tatakbo ngayon. Tumingala si Jinsung at sinabi niya na pwede doon sa itaas, sa palikuran, sa kabinet o sa ilalim ng mesa. Dagdag niya pa na kahit saan basta mahirapan ang mga kalaban na makita sila. Habang si Seyon naman ay pilit iniiwasan ang mga atake ng kalaban. Sa isip-isip niya na kailangan pa niyang sayangin ang oras ng kalaban niya. At dito tinamaan si Seyon at tumilapon siya. Palapit na sa kanya ang kalaban at sinabi ng kalaban na oras na para tapusin ang laro ng pusa at daga.
Nagtaka naman ang mga estudyante at tinanong kung natalo si Seyon, sa mukha naman ng dugo si Seyon, sabi naman ng isang estudyante na wala nang may mas malakas sa kanila maliban kay Seyon. Tanong pa ng isa kung katapusan na nila. Tinutukan naman ng malaking espada si Seyon at tinanong niya na kung yan lang ba ang makakaya niya. Sagot naman ni Seyon na siguro bakit nga ba hindi niya subukan si Seyon. Ngumiti naman ang lalaki at sinabi niya na nakakainis pa rin ang babaeng ito hanggang sa dulo. Tatapusin na sana ng lalaki si Seyon subalit sumigaw naman si Jin Sung na silang lahat ay magwatak-watak. Tumakbo naman si Jin Sung dala-dala si Songhua, tinanong niya si Jin Sung kung ano ba ang nangyayari, tugon naman ni Jin Sung na tumatakbo siya sabay tawa. Nakita naman ng may pulang buhok sina Jin Sung ay agad naman silang tumakbo. Sabi ng may pulang buhok habang tumatakbo sila na kung mahuhuli sila ay mamamatay sila. Kaya naman naiiyak na sila. Napakamot naman sa ulo ang leader ng sindikato dahil mabilis ang naging desisyon ng mga estudyante. Tinanong niya ang kanyang mga kasamahan kung ano ang kanilang masasabi. Tinanong naman siya ng kanyang tauhan na kung ano ang iuutos ng leader nila sa kanila. Inutos niya na hulihin lahat ng mga estudyante. Sumunod naman ang mga ito sa kanya, at hinabol ang mga estudyante. Sinabi naman ng leader ng sindikato na kakaiba ang mga kasama ni Seyon, nagtataka siya dahil bakit hindi sila tumakbo habang nakikipag-away si Seyon at hinintay pa nilang matalo si Seyon at saka sila nagdesisyong tumakbo. Sa isip-isip ng leader ng sindikato ay mahuhuli rin naman sila maya-maya. Sa isip-isip naman ni Seyon ay inutusan ng leader ng sindikato ang kanyang mga tauhan para hulihin ang mga estudyante, naisip niya na wala siyang plano patayin sila. At nabuhayan naman ng dugo si Seyon dahil dun. Napangiti naman ang lalaki habang sinasabi niya na gusto niya ang katigasan ni Seyon. Dagdag pa niya na pinapatunayan ni Seyon na mas may pakinabang siya kaysa sa inaakala ng lalaking ito. Tinanong niya si Seyon kung gusto niyang samahan siya. Tumanggi naman si Seyon sa alok ng lalaki. Sabi ng lalaki na pag-isipan ni Seyon dahil pumipila ang babae para lang makasama siya. Tugon naman ni Seyon sa kanya na paano niya pagkakatiwalaan ang isang terorista na walang patunay. Sabi naman ng lalaki na nalimutan niyang ipakilala ang kanyang sarili. Nagpakilala siya na siya si Kim Il-jung, nagulat naman si Seyon dahil dun. Si Kim Il-jung ay ang tinatawag na North Korea's son. Namutla naman si Seyon dahil si Kim Il-jung ay isang pinakadakilang chairman ng North Korea, siya rin ang pinakadakila na military commander ng North Korea. At siya rin ang pinakadakila na politician ng North Korea. Siya ang nagtataglay ng pinakadakila na ideya sa North Korea. Isang tunay na halimaw sa lahat ng titulo. Dito nagsalita si Il-jung na nag-aalala siya dahil naging son siya habang bata pa.
Kailangan niya ng talentadong mapapangasawa sa kanyang tabi. Hindi naman makapaniwala si Seon dahil bakit naman pupunta dito si Kim Il-jung ng personal sa kanilang lugar. Hindi pa man siya tapos sa pagsasalita, sinabi ni Il-jung na bakit biglang umatras si Seon, sabi pa niya na kaya ayaw niyang ibunyag ang kanyang totoong pangalan. Tumatawa naman si Seon habang nauutal at nanginginig na sinabi na si Kim Il-jung ay may patong sa ulo. Sinabi pa niya na ito'y malaki-laki dahil si Kim Il-jung ay isang sikat na kriminal. Dagdag pa ni Seon na ililibre niya ang kanyang mga kaibigan ng tteokbokki sa gantimpala na yon. Nagtaka naman si Il-jung dahil sa sinabi ni Seon at humalakhak siya ng napakalakas. Sinasabi niya na meron pang lakas ng loob si Seon sa ganitong sitwasyon. Sa isip-isip naman ni Il-jung na ito ang rason kung bakit hindi nila gusto na pumunta siya dito, inutos sa kanila na pagnakawan ang bangko na merong mga estudyante sa loob. Tinititigan niya si Seon at sinabi niya na sulit ang kanyang pagpunta dito. Sinabi niya kay Seon na ang panalo ay napagdesisyonan na, sinabi pa niya na magiging okay si Seon dahil iniisip siya ni Il-jung. Habang si Seon naman ay nasa paa niya na ang kanyang espada at sinabi niya na nagulat siya dahil napagdesisyonan ng maaga kung sino ang nanalo. Ginamit niya ang kanyang paa para paangatin ang kanyang espada sabay sabi na, parang mamamatay na siya kanina dahil pilit niyang pinupuntahan ang lokasyon ng kanyang espada. Nagulat naman si Il-jung. Sabi naman ni Seon habang hawak-hawak ang kanyang espada na marami pa siyang dapat matutunan. Ngunit para magamit ang kanyang ideya ng maayos ay kailangan niya ng espada. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.